Alam mo ba na ang simpleng halaman sa iyong bakuran ay maaaring magtanggal ng sobrang asukal sa iyong dugo? Parang hindi kapani-paniniwala, pero totoo ito. Patuloy na pinatutunayan ng mga pag-aaral ang alam na ng tradisyonal na medisina sa loob ng daang taon. May mga halamang nakakatulong para ma-regulate ang blood sugar at maprotektahan ka mula sa pangmatagalang pinsala na nagdudulot ng type 2 diabetes. At ito ang pinakamagandang parte. Karamihan sa mga halamang ito ay hindi mahal, hindi mahirap hanapin, at madaling gamitin. Hindi mo kailangan ng complicated na diet. Hindi mo kailangang magutom o iwasan ang lahat ng masasarap na pagkain. Ang kailangan mo lang ay magdagdag ng ilang smart choices, mga simpleng natural na gawain na tutulong sa iyong katawan na gawin ang dapat nitong gawin. Panatilihin ang balanse. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na halaman hindi lang nag-aalis ng excess sugar, kundi tumutulong din sa long-term energy, brain health, at maging sa joint strength. Kung 55 taong gulang ka na o higit at gusto mong manatiling malakas, aktibo, at matalas ang isip, ang iyong kinakain ay mas importante ngayon kaysa kailanman. At oo, isa sa mga halamang ito ay malamang nasa bahay mo na ngayon. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Cinnamon. Ang cinnamon ay hindi lang pampasarap ng tinapay o oatmeal. Isa ito sa pinaka-studied na halaman pagdating sa natural na pagbaba ng blood sugar, lalo na sa mga matatanda na mas naging sensitive ang katawan sa paglipas ng panahon. Ang nakakamangha sa cinnamon ay ang kakayahan nitong pataasin ang insulin sensitivity. Ibig sabihin, tumutulong ito para mas maging responsive ang iyong cells sa insulin, kaya hindi na kailangang mag-overproduce ng insulin ang katawan mo para lang ma-process ang asukal. Kapag tuloy-tuloy ang mataas na insulin, unti-unting nasisira ang sistema. Nagdudulot ito ng belly fat, pagkapagod pagkatapos kumain, at nagiging sanhi ng high blood pressure or maging dementia. Pero ang cinnamon, nakakatulong itong putulin ang cycle na yan. Ganito, ito gumagana. Sa loob ng iyong muscles at liver, parang susi ang cinnamon na nagbubukas ng pinto para pumasok ang asukal at magamit bilang energy imbes na mag-float lang sa dugo at magdulot ng damage. Sa isang pag-aaral, ang mga taong 60 pataas na uminom ng cinnamon araw-araw ay nagpakita ng malaking pagbaba sa fasting blood sugar at A1C, ang long-term marker kung gaano kakontrolado ang iyong blood sugar.
Pero hindi pare-pareho ang cinnamon. May cassia cinnamon karaniwan sa grocery at Ceylon cinnamon, mas tinatawag na true cinnamon. Mas mild ang Ceylon sa liver at mas safe para sa araw-araw na gamit. Lalo na kung balak mong ilagay ito sa iyong tea or morning smoothie palagi. Pero teka muna, hindi lahat ay pareho ang reaction sa cinnamon. Kung medyo mababa na ang sugar mo, baka makaramdam ka ng hilo o panghihina kapag sumobra. Kaya hindi ito tungkol sa paglalagay ng cinnamon sa lahat ng pagkain. Ang importante ay ang tamang dami na makakatulong para steady ang energy at mabawasan ang cravings. May nakilala ako dati, si Linda, 74 na taong gulang. Ilang taon niyang kinakalaban ang low energy at biglaang pagbagsak ng blood sugar. Takot siyang lumabas ng bahay nang walang baong snacks, pero nang marinig niya tungkol sa cinnamon, nagsimula siyang maglagay ng kalahating kutsaritang Ceylon cinnamon sa morning tea niya. Yun lang. Pagkalipas ng isang buwan, sabi niya sa akin, "Hindi na ako nanghihina pagdating ng alas 10 ng umaga. Pakiramdam ko, steady na ako. Parang hindi na biglaang bumabagsak ang katawan ko." Yan ang klase ng pagbabago ang gusto nating makamit. Hindi dramatic, pero consistent. At hindi lang to para sa asukal. Ang cinnamon ay may anti-inflammatory compounds na nakakatulong sa joint stiffness, circulation, at maging sa brain function habang tumatanda. Mahalaga to lalo na kung gusto mong manatiling malakas, alerto, at independent kahit nasa edad 70 o 80 ka na. Kaya kung may bote ng cinnamon na nakatambak lang sa iyong spice rack, baka oras na para gamitin mo to. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Simulan mo lang kung nasaan ka, gamit ang meron ka, at gawin mo to ng may purpose. Number 2. Fenugreek. Ang fenugreek ay maliit na butong baka hindi mo pa napapansin, pero pwedeng lihim na kaalyado mo laban sa high blood sugar. Hindi siguro ito ang unang halamang maiisip mo pagdating sa pagkontrol ng blood sugar, pero ang fenugreek, isang maliit na butong ito, ay ginamit na sa loob ng daang taon, lalo na sa mga tradisyonal na kultura kung saan ang mga tao ay tumatanda ng maganda at nananatiling aktibo hanggang sa kanilang 80 taon. Ang natatangi sa fenugreek ay ang mataas nitong soluble fiber content. Parang sponge ito sa iyong tiyan, nagpapabagal sa pag-absorb ng asukal para mas madaling i-process ng katawan mo ang kinain nang walang biglaang pagtaas ng blood sugar. Pero hindi lang fiber ang magic nito. Ang fenugreek ay may mga compound na tinatawag na trigonelline at 4 na hydroxyisoleucine na tumutulong sa pancreas para mas efficient na maglabas ng insulin. Lalo itong nakakatulong kung bumagal na ang insulin response mo na natural na nangyayari habang tumatanda, kahit pa healthy eater ka.
Parang gentle reminder lang sa katawan mo para mag-balance ng hindi masyadong napipilitan. Maraming gumagamit ng fenugreek ang nagsisimula sa pagbabad ng mga buto nito overnight at pag-inom ng tubig nito sa umaga. May iba namang dinudurog lang ang mga buto at ini-sprinkle sa sopas o yogurt. Medyo may distinct at slightly bitter ito na lasa, pero kapag nasanay ka na, halos hindi mo na mapapansin. Ang sikreto? Consistency. Mas epektibo ang fenugreek kapag naging parte na ito ng daily routine mo. Isang maliit na bagay na ginagawa mo araw-araw tulad ng pagsisipilyo o paglalakad. Naalala ko si Harold, isang 76 na taong gulang na sawang-sawa na sa pakiramdam na parang laging antukin pagkatapos kumain. Unti-unting tumataas ang blood sugar niya, pero ayaw pa niyang magsimula sa maintenance meds. Sinubukan niya ang fenugreek, isang kutsarita lang sa mainit na tubig tuwing umaga. Pagkalipas ng ilang linggo, sabi niya sa akin, "Enjoy pa rin ako sa pagkain, pero ngayon hindi na ako parang laging pagod buong araw." Yan ang epekto ng isang simpleng adjustment, hindi drastic na pagbabago. Isa pang magandang benepisyo, nakakatulong din ang fenugreek sa pagbaba ng LDL cholesterol at triglycerides na madalas sumasabay sa problema sa blood sugar. Para itong gentle na suporta sa buong metabolic system mo, lalo na mahalaga para sa mga nagmo-monitor ng kanilang numbers at energy levels. Kung balak mong subukan ang fenugreek, simulan mo ng dahan-dahan. Pwede kasing mag-adjust muna ang iyong digestion, lalo kung sumobra ka sa pag-inom. Start small, bigyan ng oras ang katawan mo, at syempre, kumonsulta muna sa doktor kung may iniinom kang gamot para makasiguro na walang interaction. Pero kung naghahanap ka ng isang simple, safe at natural na paraan para suportahan ang iyong kalusugan araw-araw, baka ang fenugreek ang quiet ally na hinahanap mo. Nandyan lang pala, hindi mo lang napapansin. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 3. Holy Basil, Tulsi. Isa sa mga most underrated na halaman para labanan ang high blood sugar ay ang Holy Basil o mas kilala sa tawag na Tulsi. Baka narinig mo na ito bilang herbal tea o sa tradisyonal na gamot, pero bihirang maintindihan ng mga tao kung gaano kalalim ang epekto nito sa stress at blood sugar systems ng katawan.
At para sa mga seniors, kung saan magkadugtong na ang stress, tulog at blood sugar problems, ang maliit na dahon na ito ay pwedeng magpabago ng laro. Hindi direktang nagpapababa ng blood sugar ang holy basil tulad ng insulin o ibang gamot. Sa halip, tinutulungan nitong i-regulate ang stress response ng katawan, lalo na ang cortisol hormone. Bakit importante ito? Dahil ang mataas na cortisol sa matagal na panahon, lalo na sa mga edad 60 pataas, ay maaaring magdulot ng insulin resistance, pagtaas ng glucose levels, pagdami ng taba sa tiyan, pamamaga. Ito yung mga slow burn damage na dahan-dahang pumapasok. Pero ipinakita ng mga pag-aaral na kayang pahupain ng holy basil ang sobrang hormonal reaction na ito. Mas importante ito sa pagtanda kapag bumagal na ang kakayahan ng katawan na makarecover mula sa stress, mula sa health worries, disrupted sleep, o kahit sa unpredictability ng buhay. Ang chronic stress ay nagtataas ng blood sugar levels, kahit pa pareho lang ang diet mo. Ang holy basil ay parang natural na buffer laban sa mga ito. Pero hindi lang doon natatapos ang benepisyo nito. May mga compound din ito tulad ng eugenol at caryophyllene na naiuugnay sa mas maayos na pancreatic function, mas stable na blood glucose readings, better digestion. Lahat ng ito ay crucial para sa mga matatandang may borderline or early stage diabetes. Ayon pa sa ilang maliliit na pag-aaral, ang mga taong uminom ng holy basil extract sa loob lang ng ilang linggo ay nakaranas ng moderate pero consistent na pagbaba ng fasting at post-meal blood sugar. Ang pinakamadaling paraan para isama ito sa daily routine ay sa pamamagitan ng tea. Ang holy basil tea ay may peppery at slightly sweet na lasa at pwedeng isabay sa lemon o ginger. Ang pag-inom nito sa gabi, mga isang oras bago matulog, ay maaaring makatulong para sa mas magandang tulog na siyang nagpapabuti rin ng insulin sensitivity. Para sa mga mas gusto ang capsules o tinctures, madali rin itong makuha. Pero mas mabuting kumonsulta muna sa doktor kung umiinom ka ng blood thinners or blood sugar meds para safe. Si James, 81 taong gulang mula sa Pasig City, ay nagkwento na nadiskubre niya ang Holy Basil Tea nang regaluhan siya ng kanyang apo ng sampler box. Akala niya noong una ay isa lang itong trendy na health tea. Pero pagkalipas ng ilang linggo ng daily na pag-inom, napansin niya hindi lang ang pagganda ng tulog niya, kundi pati ang pagbawas ng late-night sugar cravings. At ang kanyang fasting sugar numbers? Bumaba ito sa mas masaganang range, kahit hindi niya binago ang mga kinakain niya. Ang itinuturo sa atin ng Holy Basil ay ito.
Ang asukal sa iyong dugo ay hindi lang tungkol sa kinakain mo. Tungkol din ito sa pakiramdam ng iyong katawan. Kapag palagi kang tense, ang iyong cells ay nagre-resist sa asukal na dapat sana ay ina-absorb nila. Pero kapag pinalamig mo ang sistema, mas nagiging maayos ang takbo ng lahat. Number 4. Dandelion root. Kapag narinig mo ang salitang dandelion, malamang naiisip mo ang maliliit na dilaw na bulaklak na sumasakop sa iyong hardin. Pero ang totoo, sa ilalim ng mababang damong ito ay may taglay na kapangyarihan. Isang ugat na ginamit ng maraming henerasyon para linisin ang atay, pagandahin ang digestion, at natural na pababain ang blood sugar levels. Ang dandelion root ay gumagana bilang natural na diuretic liver stimulant. Tumutulong ito sa katawan na magtanggal ng excess glucose sa pamamagitan ng ihi at pinapabuti ang paraan ng paghawak ng atay sa blood sugar. Lalo itong mahalaga para sa mga seniors dahil habang tumatanda tayo, bumabagal ang efficiency ng atay. Kapag sluggish ang atay, hindi nito maayos na naiimbak o nailalabas ang glucose na nagdudulot ng malalaking blood sugar fluctuations, kahit pa healthy ang kinakain mo. Ang maganda sa dandelion root, hindi lang ito nagtatago ng sintomas ng high blood sugar. Tinutulungan nitong ayusin ang isa sa root causes, ang poor sugar metabolism na konektado sa toxin buildup at weak liver function. Ayon pa sa ilang pag-aaral, ang dandelion root extract ay nakakapagpabuti ng insulin sensitivity at nakakapagpababa ng fasting blood sugar sa parehong animal at early human trials. Isa sa mga common na napapansin ng mga taong regular na umiinom ng dandelion root ay ang pagiging magaan ng pakiramdam. Hindi sa mystical na paraan, kundi pisikal. Mas kaunting water retention, mas maayos na digestion, banayad na pagbaba ng blood pressure. Lahat ng ito ay nakakatulong sa overall metabolic health. Pwede itong inumin bilang tea, capsule, o kaya naman roasted form bilang kapalit ng kape. Medyo may konting pait ang lasa ng tea, pero ang pait na ito ang nagpapasigla ng bile production sa atay na tumutulong sa pagtunaw ng fats at sugars. Ang mga seniors na sensitive sa caffeine ay madalas nagugustuhan ng dandelion coffee bilang alternative na hindi nakakaabala sa tulog. Naalala ko ang kwento ni Carol, isang 76 na taong gulang mula sa Antipolo City na nag-switch sa dandelion root tea matapos mabasa ang benefits nito.
Ilang taon niyang kinakalaban ang matitigas na post-meal blood sugar spikes. Pagkalipas ng ilang linggo ng pag-inom nito bago mag-lunch, napansin niya na hindi na nagwi-wild swing ang kanyang blood sugar pagkatapos kumain. At higit sa lahat, mas hindi na bloated ang tiyan niya at naging regular na ang pagdumi niya. Siyempre, kung umiinom ka ng diuretics or may kidney issues, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago ito regular na gamitin. Pero para sa karamihan ng seniors, ang dandelion root ay isang banayad at madaling paraan para suportahan ang blood sugar balance mula sa loob. Minsan, ang pinakamakapangyarihang remedyo ay hindi nakatago sa pharmacy aisles. Lumalaki lang ito sa ating bakuran, dahilang nakaligtaan sa loob ng maraming taon. Ipinapaalala sa atin ng dandelion root na ang paggaling ay hindi laging nanggagaling sa pill. Minsan, ito ay nagmumula sa muling pagkilala sa ritmo ng kalikasan at pagrespeto sa tunay na pangangailangan ng ating katawan. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Mayroong malalim na kaalaman sa pagdiskubre na ang iyong kalusugan ay hindi lubusang wala sa iyong kontrol. Na kahit nasa edad 60, 70 o 80 ka na, may mga maliliit at natural na pagbabago kang pwedeng gawin para gumanda ang pakiramdam, mas maging aktibo, at mabuhay ng mas matagal. At ang mga halamang tinalakay natin ngayon ay hindi exotic, mahal, o mahirap hanapin. Marami sa mga ito ay nasa iyong bahay na o isang lakad lang palayo sa tindahan. Tandaan mo, hindi pa huli ang lahat para matutunan ang mga bagong paraan at bigyan ang iyong katawan ng karagdagang tulong na matagal na nitong hinihingi. At minsan, ang tulong na iyon ay hindi nanggagaling sa isa pang reseta ng gamot, kundi sa biyaya ng kalikasan, mga bagay na sapat ang lambot para gawin araw-araw, pero sapat din ang lakas para makaramdam ka ng tunay na pagbabago. Ang katotohanan ay simple lang. Kahit nasaan ka man sa iyong health journey, palaging may space para sa mga small but meaningful adjustments. Maaaring ito ay ang pag-inom ng herbal tea bago matulog o ang pagdaragdag ng isang natural na supplement sa iyong routine.
Kasi ang totoo, hindi kailangan ng extreme changes para makaramdam ng improvement. Minsan, ang mga pinakamaliit na hakbang, ang mga simpleng bagay na madaling gawing habit, ang may pinakamalaking epekto sa katagalan. Marahil ngayon, may natutunan kang bagong halaman na gusto mong subukan. O baka naalala mo lang na ang iyong katawan ay nakikinig pa rin sa mga desisyon mo kahit ilang dekada na ang nakalipas. At iyon ay isang magandang bagay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.